Minsan na naman pinatunayan ni Anne Curtis ang kanyang galing sa pag-perform at pagbibigay ng bonggang entertainment sa kanyang mga followers. Sadyang kinarir ni Anne ang bawat production number na ikinatuwa naman ng audience. And days before the concert, di talaga tinigilan ni Anne ang pagpapractice ng kanyang mga birit.
Yeah, tell me what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, what you really, really wanna get the baseline. Did I ever tell you you're my hero? You're everything, everything I wish I could be. Oh, and I will, oh, oh, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha at nang mabawasan ang aking kalungkutan.
Yan ang ating Diyosang si Anne Curtis. Umaarangkada sa primetime, nangunguna sa endorsements at hataw sa concert stage. Annekapal!